Yo! <laughs> Ayan na. <clears throat> Good morning, good morning sa inyong lahat mga busing. <laughs> Welcome to my second vlog mga busing, no. Ganda ng kan dito ng tanawin, no, yung bundok natin. <laughs> Inangkin na yung bundok. <laughs> Ayan, no, pupunta tayo ngayon sa kan mga busing, ah. Sandali. Pupunta tayo ngayon sa may Tinurian, no, bibili ng shell, no. Titingin tayo doon kung anong mga shell yung mabili natin doon. Sana may litog kasi yun lang naman yung available parati dyan sa kanila, no. Litog at saka sisi. So ayan po mga busing, kita-kits tayo doon mga busing at eh, magmumotovlog tayo. Dadaan, madadaanan pa natin yung branch ng Ina Farm, no, na pinuntahan namin ni Amigo Tonyo sa yung main nila. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung branch nila, okay? So kita-kits mga busing. Ayan, tara na. <laughs> Didiretso tayo ng Barangay Tinurian, Barangay Likuan. Ito na po yung Ina's, Ina Farm. Ayan. Ayan. Yung main nila doon sa kan. Sandali ah. Yung main nila doon sa pinuntahan, sa pinapuntahan ko kay kan, kay Amigo Tonyo. Yan. Ito yung farm nila. <laughs> Sana makita maganda sa video. Sandali. Para makita ng buo. Yan. Ito yung branch nila. Sa kanila na po ito. Dati doon yan sila sa kabila. Pero arkilado lang nila yung lote. Ngayon ito sa kanila na talaga ito. Bawal magsaka. <laughs> Bawal umakyat. Yan. Di ba? Lawak niyan. Ganda. Hanggang doon po. Mga puro yan bulak. Bulaklak. <laughs> Bulak. <laughs> Yan, tara na. May mga ano ba yan, kamatis. <laughs> Ito yung Ina Farm na branch. Yung main nila doon sa Barut, sa Agkuyawan, Pulo. Doon ko dinala si ay, amigo Tonyo. Pero hindi kami nagkapasok. Dito si Pototan Vlog pa lang, Sinsan pa lang yan dyan yung nakapasok sa aming tatlo. <clears throat> Yan. Yung tinurian naman dyan na lang yan sa unahan. Dyan sana yung labas natin. Ah, doon sana yung labas natin kung galing tayo sa Dingle, sa dam, Moroboro Dam. Dyan, dito sana ako lalabas. Kaso hindi na natuloy. Kaya sa susunod na lang. Kung may litog mamaya, bibili ako ng okra at saka kan. Okra at saka sitaw. Yan yung pangsahog ko sa adobo. <laughs> Adobong sitaw with okra na may litog. Yun oh. At yung mga suki natin dito na mga babuyan, wala oh. <laughs> Ma'am Lian. Oy, may saging si nanay. Ito mga gulay oh. Preskang gulay. Okay, tams wala. Sisi at saka kan lang, tahong. Walang litog. <clears throat> Doon ba? Sa unahan. Walang litog. Ay, nako. Alimango. Ah, sisi at saka gulaman. Ayan, alimango. Patay na. Walang litog. <clears throat> Alimango na patay. <laughs> O, diba? Sisi lang. Tingnan ko nga yung tahong nila kung magkano yon. Balik tayo. Walang litog. <laughs> Kaya tayo. Uh, uh, against the way. <laughs> Pasulong tayo sa one way. <laughs> Wow. Bago diyang limango, abuhi. Tagbira dayaga. three fifty. May babae. Pero dak bilog may isa, dua, tatlo, apat. Puro babae. three fifty. Kailangan mabalik lang. <laughs> three fifty ang kilo. Lain mo yon. Walang litog eh. Kalmot pusa kung tawagin. Kasi pag naghanap nun, parang kinakalmot. Ay, bagungon. Sabi ko tahong. <laughs> Daw tahong gina, itsura na paglabay ko bagungon gali. Ha? <laughs> Daw tahong ang itsura na ko kalabay ka bala. <laughs> Yag. Ayan, tara na, wala. Walang green shell, walang ah, walang ano ba yan? Sandali ah. Ay nako ah. Wala tayong nabili. Puro gulay. Walang litog. Ayan o, kita-kits na lang tayo doon sa bypass road mga busing ah. Yan. <laughs> Dito tayo dadaan ah. <laughs> Ito ipakita ko sa inyo naman yung kuan mga busing. <clears throat> Yung <laughs> maiksing daan. <laughs> Kung hindi tayo dadaan sa bundok. <laughs> Dito dito na lang ako dumaan. Wala rin naman akong mabibili bilhin doon sa kwan eh, sa bypass road. Kasi doon na lang ako bibili kay nanay ng kwan mamaya ng cabbage para sa uh, nabili kong kwan, no, nabili kong <clears throat> ano ba yan? Yung bulalo, no? Para sa bulalo. Tapos bibili ako ng mais na yon na sweet corn para din doon sa bulalo. Ayan. May patatas pa naman ako doon sa bahay.
<laughs> Hindi tayo ngayon nadaan sa bundok, didiretso tayo. <laughs> Lapit lang eh. <laughs> Pero eh, maganda kasi yung tanawin doon sa bundok. No, mas naaaliw ako pag doon dumaan eh. Mas nare-relax ako pag doon ako dumadaan eh. Pero ngayon eh, papakita ko sa inyo kung gaano lang kalapit sa labahan. Sweet corn, kailangan ko yon sa bulalo ko. Bibili ako. Yan, dito na po yung papasok patungong bundok. Dito, yan. Diyan tayo parati pumapasok. Maraming tao ah. Ayudi, maraming tao. Yan. <laughs> Tapos doon tayo parati lumalabas oh. Siyempre long cut. <laughs> Ito shortcut. <laughs> Ito yung view naman dito. Makikita mo yung bundok <laughs> sa baba. <laughs> Oh, di ba? Dito na tayo sa nilalabasan ko parati. <laughs> Oh, ito na. Dito na tayo lumalabas. <laughs> Yan na yung resort ni Kwan, ni Congressman na hindi pa tapos. Yan, dito tayo parati. <laughs> Ano, doon na lang tayo sa malapit na sa sweet corn mga busing ha. Bibili ako. Okay. Yan. Dito na tayo malapit sa bibilhan natin ng mais. Mais na matamis. Sweet corn. <laughs> Ay nako. Gandang trip to ah. Yung litog na hinahanap natin wala. <coughs> Eh di sweet corn na lang. Yeah. Yeah. Nagpira dyan ka?
Seven, seven.
Ah? Ang kilo? Ma ang dayang may puto sa muman? Uh, te daya mo man?
Otsinta ang ano mo, yung may ganyan.
Otsinta dyan, da seventy. Kundi dyan ako. Dua gamay mo lang lang bang bulalo.
Ah,
Nangkaan doon. Yes, set anay. Ano? Okay dara. Duro duran. Nga ko puro lang mais ya sabor na.
Ayos, may pang bulalo na ako. Ayan, fifty lang ah. Be. Ate may kaka, thank you. forty yung kanya eh. Yung presyo eh. Eh kung sobra, hindi eh budgeted tayo ngayon eh. Gusto ko sanang bumili ng isang kilo eh. <clears throat> Sa sunod lang. Thank you. Sarap ng ulo ng baboy. O di ba? Bili tayo dito ng cabbage. Tagpira dyan cabbage nyo. Tagpira dyan sir dyan cabbage. Ah, ninety ang kilo ba? <laughs> Ito nga labi ako sir, pwede. Ayos. <laughs> Ayos, ito nga. Ah, liyag lang.
Cinco.
O, de, di ba? <laughs> Wee, okay na to. <laughs> Ako lang naman kakain eh. Thanks. Ako lang naman kumakain ito, hindi naman sila kumakain, sila Joseph at Missy. Sa kuan, kahit nasa bihon mo ilagay, hindi. Iwan ko ba sa kanila? Yan, doon na lang tayo mga busing sa malapit na sa amin na. Para hindi na mamaba. Yan. <laughs> Dito na tayo malapit sa mga suki natin. Dadaan muna ako doon sa may nagbebenta ng mga luto na kambing. <laughs> Titingin ako kung may kinilaw na kambing doon. Mukhang masarap kumain ng kinilaw na kambing eh. Yan. Dito ako nag-open ah. Lapit-lapit na din naman eh. <laughs> Sa Bara, Bulangan, F. Parcon. No, F. Parcon Ward. Ayan oh.
Yung sa amin, Ledesma kami, pero na, nasasakupan kami ng F. Parcon Ward sa pagdating sa ano ba yan, sa Comelec, no? Uh, pagdating sa botohan, dito kami nakabilong sa F. Parcon Ward. Pero yung street namin, Ledesma. Yung sa kabila, yung sa kabilang pa namin, ni kila Ate Beng, no? Nasa Ledesma na yan sila, sakop na yan sila ng Ledesma na pagdating sa Comelec. Yung sa amin, sa tawid lang, dito kami nabilong sa F. Parcon Ward. Kaya't yung address, pero Ledesma pa rin yung dala kong address eh. Pero pagdating sa Comelec, ayan, Ledesma Ward, ah, Ledesma, ah, ano, F. Parcon Ward, Ledesma Street. Ay, sarado, hayop. Ano, sarap sa tinulang manok, batsoy, kambingan, ni ipin. Nilaga, patan, tinulang manok, arroz caldo. Pero wala sila, sarado. Yan. Wala mga busing. Hanggang dito na lang po, no. Maraming salamat sa inyong lahat at hanggang sa susunod. Okay? Bye-bye. Love you all. Good morning. <laughs> Dali lang po mga busing ha. Continue muna tayo din eh. <laughs> Parang sarap humigop ng sabaw eh. Eh itong bulalo bukas pa to eh. <laughs> Ay naku. Eh, sabi ko pa uwi na ako pero bumalik ako, dumiretso na lang ako dito sa palengke oh. <laughs> Hanap tayo ng pata, nilagang pata. Para pag uwi mamaya magsaing na lang. <laughs> Yun oh. <laughs> Sandali ah. Traffic eh. Traffic eh. Pasok ah. Pasok tayo, pasok ah. Yog. Diyan man dyan, tandag durulog mo na bisa kwan ah. Yun. <clears throat> Yeah. <clears throat> Yeah.
Daming kumakain ah. May pata ka mo, boss? Pata? Ah, matiga pa? <laughs> Matiga ako ng pata?
Kung kamo nga mga malam do, hindi ka mo gawak dulot ka da.
Ay, ay malaga mayad. Mm. <laughs> Matigas daw. <laughs> Ah, makrikidol.
Kinikid ola moral niya ginaano ko mabintay sa mga malam.
Oo.
Kwenta nga danon to.
<laughs>
Namit man tani ma ano galing eh.
May dinuguan? Ah, sige, dinuguan do lang. Dinuguan na lang tayo. <laughs> Ex! <laughs> Imor de? Aga, ah. <laughs>
August ja?
Oo, duwa do lang. Matiga ako na yung pata mo. Oh, makirikidol.
Pansit pa?
Oo. Mamakalak di ka kana. Mauli mo ko dayon. Yan, dinuguan na lang. Sarap eh. Walay linaga. Sarap. Yan, tara na po. Uwi na, uwi na. <coughs> May dinuguan ako. Dinuguan lang. <laughs> Yung pata matigas daw eh. <laughs> Isda. Ay, tamad na ako magluto eh. At tangali na. At sabi ko magbibili na lang ako ng luto na. Yan, doon na lang sa bahay mga busing. Oh, hindi. <laughs> Dugtong na lang din naman to eh. Hanggang dito na lang po mga busing. Maraming salamat sa inyong lahat at eh, magandang umaga. Love you all. Bye-bye. <laughs> Nakabili tayo ng ulam. Magsaing na lang ako. Bye-bye.